Ang mundo natin ay maraming kakaibang kwento. May mga totoo at mga gawa-gawa lang ng malilikot na isip ng mga tao. Ang kwentong matutunghayan nyo ay isa sa koleksyon ng mga istoryang iiwan ka. Windang, Windang, Windang! Nakakabit na sa konsepto ng buhay ang konsepto ng kamatayan na kinatatakutan naman ng karamihan dahil sa walang kasiguraduhan kung ano ang mangyayari sa iyo kapag ito ay naganap na. Isa sa kilalang karakter na kaakibat ng kamatayan ang tinatawag na sundo o Death Bringer. Iba't iba rin ang konsepto ng sundo depende sa relihiyon at kultura. Mga kawindang, halina tuklasin natin kung ano ang papel ng sundo sa ating paglalakbay tungo sa mundo ng mga yumao. Ito ang episode twenty ng Kwentong Windang na mapapanood nyo sa Windang T V. Andyan na siya.
Halika rito. Ayoko pong sumama.
Sundo. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel kapag nagustuhan nyo ang ating istorya. I-share nyo na rin sa mga kakilala nyo na gusto nyong mawindang. Isang nilalang na nababalot ng itim na tela. Minsan ang muka ay kalansay. Minsan naman parang bangkay. May daladalang mahabang karit. Marahil lahat tayo ay pamilyar na sa karakter na tinatawag na kamatayan o mas kilala sa tawag na The Grim Reaper. Sinasabing pag nagpakita na siya sa'yo ay wala ka ng kawala. Siguradong kukunin ka niya. Nakakatakot, diba? Makita mo ba naman ang ganitong nilalang sa tabi mo? Siguradong on the spot, baka pumanaw ka. Pero nakakatakot man ang kanyang itsura, hindi naman siya ang direktang sanhi ng pagpanaw ng isang tao. Nagsisilbi lang siyang gabay sa pagtawid ng mga kaluluwa. Paano nga ba nabuo ang konsepto ng Grim Reaper? Sinasabing siya ay nabuo noong fourteenth century sa Europa.
Noong panahong iyon, nagdurusa sila sa pandemic na tinatawag na Black Death, na sinasabing lumagas ng one-third ng population ng Europa noong mga panahon na yun.
Oh no!
Kaya hindi katakataka na makabuo sila ng isang imahe na magre-representa dito. Ang Black Death, mga kawindang, ay isang bubonic plague na isa sa mga nakakamatay na pandemya sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Ang sanhi nito ay isang bakterya na tinatawag na Bacterium Yersinia pestis na ipinakalat naman ng mga pulgas. Hindi tukoy kung saan nagmula ang pandemya na ito. Ngunit sinasabing itong mga pulgas ay namahay sa mga itim na daga na nagmula pa sa mga barkong pangkalakalan na dumaong pa noon mula sa teritoryo ng Kyrgyzstan at China. Hmm, teka. Black Death? COVID nineteen? China? Hindi sa pagdududa, no? Pero nagkataon lang kaya ito? Pero speaking of pandemic, alam nyo ba na sa Europe din ay nagkaroon ng isang weird na sakit na tinatawag na The Dancing Plague? Ang mga naapektuhan ng sakit na ito ay hindi mapigilan ng pagsasayaw hanggang sa sila ay namatay. Panoorin niyo rin po ang episode na ito pagkatapos ng ating istorya. Windang! Mabalik tayo sa Grim Reaper. Isa-isahin natin ang detalye kung ano ang sinisimbolo ng kanyang imahe. Una, skeletal figure. Ang skeleton ay simbolo ng kamatayan, katulad ng nangyayari sa katawan ng tao matapos itong maagnas. Pangalawa ay ang black robe. Ang kasuotang ito naman ay sumisimbolo sa mga religious figures noong panahon na iyon na isinusuot sa mga funerary services. Pangatlo, ang karit o scythe. Dahil agrikultura ang pangunahing kinabubuhay noon ng mga taga-Europa, ito ang kadalasang ginagamit kapag nag-aani. Inihahalin tulad sa pagkamatay ng tao na kailangan ng bunutin sa lupa.
Pag-usapan naman natin ang ibang konsepto ng sundo. Kilala mo ba ito? Sa unang tingin ay mapagkakamalan mo siyang ang banal na ina ng Katolisismo. Siya, si Nuestra Señora de la Santa Muerte o Our Lady of Holy Death. Santa Muerte for short. Kahit na kinokondena ito ng Simbahang Katolika at iba pang mga Kristiyanong sektor, ang kulto na ito ay mas naging prominente pa noong twenty-first century. Maihahambing mo ang figurang ito na female version ni Kamatayan na ginawang base model si Maria. Siya ang kahalintulad ni Kamatayan sa Mexican folk Catholicism. Teka, ano ba ang folk Catholicism? Ito ay Katolisismo na hinaluan ng mga sariling kagawian at kultura. Marami din ganito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa mga probinsya. Si Santa Muerte ay sinasamba upang maging proteksyon sa pangungulam, marahas na pagkamatay, pagyao ng payapa, at iba pa. Windang! Sa Ireland naman, meron silang sundo na tinatawag na Banshee. Ang Banshee ay isang fairy woman na nakasuot ng cloak o dress. Mahaba ang buhok at may malamultong kutis. Sinasabing kapag narinig mong tumili o sumigaw ang Banshee, isa sa mga kapamilya mo ang babawian ng buhay. Sa Greek mythology naman ay merong tinatawag na Charon o ang ferryman ng Greek underworld. Bago ka makarating sa underworld, ay may limang ilog na maaari mong tahakin. Sinasabing siya ang tagahatid ng mga kaluluwa papunta sa underworld na pinamumunuan ni Hades. Yun nga lang, kailangan mong magbayad kay Charon para ihatid ka niya. Kung hindi, ay babagtasin mo ang gilid ng isa sa mga ilog papunta sa underworld, ang Styx.
At isandaang taong kang magpapagala-gala doon. Kaya naman, ang mga kamag-anak ng mga yumao ay naglalapag ng barya sa dalawang mata ng bangkay o di kaya ay sa ilalim ng dila o katabi ng abo ng kanilang mga yumao upang ipambayad ng kaluluwa sa kanyang sundo. Dumako naman tayo sa Buddhism at kilalanin natin si Enma. Sinasabing si Enma ang pinakaunang taong namatay sa ating mundo at napunta siya sa paraiso na tinatawag na Gokuraku Judo. Ang kanyang naging trabaho ay pangalagaan ang mga taong yumao sa paraiso at itinuturing siya na Diyos ng paraiso. Lumipas ang panahon, natakot ang mga tao kay Enma. Ang trabaho niyang pagbabantay sa mga yumao ay humantong sa paghusga sa kanila. Gumagamit si Enma ng isang club at malaking tali para igapos ang mga kaluluwa ng mga yumao. Pinamunuan niya ang impyerno at siya ang nagpapasya kung pupunta ba ang kaluluwa sa langit o sa impyerno. Windang! Mga kawindang, meron ba kayong mga mahal sa buhay na yumao na na gusto nyo pang makita o makausap? Marahil marami sa atin ang napapanaginipan pa sila paminsan-minsan. Marahil meron sa ating mga malalakas ang loob na magsasabing, ayos lang kung magpakita siya sa akin. Gusto ko nga yun eh.
Oh, come on.
Minsan ko na narinig yan sa mga namatayan. Minsan ko na rin yan nasambit. Pero paano kung ang dahilan ng pagpapakita ng mga yumaong ito ay hindi upang makipag-usap lamang? Paano kung ang pinakapakay nila ay maging iyong gabay? Hindi gabay na parang guardian angel ah. Bagkus gabay patungo sa kabilang buhay. Katulad ng nabanggit ko kanina, merong iba't ibang konsepto ang sundo. Ito naman ang version natin sa Pilipinas at iba pang karatig bansa tulad ng Malaysia at Indonesia. Sinasabing isang malapit sa buhay mo na yumao na ang susundo sa'yo patungo sa kabilang buhay. Kayo mga kawindang, sino ang gusto nyong magsundo sa inyo?
Kamusta mga kawindang? Sana muli ay nagustuhan nyo ang ating episode. Madaming sundo o mga death deity pa ang hindi natin naitatalakay. Muli, mag-comment lang po kayo kung gusto nyo ng part two or kung ano man gusto nyo topic. At salamat sa inyong walang sawang suporta. Huwag pong kalimutan na i-share ang ating kwento, i-like, at panatilihing naka-follow sa ating uh, Facebook page. Lagi po nating ibukas ang ating mga isip. Sama-sama ulit tayong mawindang at matuto hanggang sa susunod na Kwentong Windang.
One, two, three, go!